Hi, hello, hello mga kadiskarte or ka Ogiboy Piso Bindo. Ito na yung ating bagong update sa ating Piso Wifi. Mayroon na tayong TV5 Live. Pwede na tayo makapanood ng live sa TV5. Ayan ha. Tignan nyo yung ating Piso Bindo ngayon. Updated ha. Meron tayong Channel 5 na sa ating Piso Bindo. Yan. Paano naman natin makakapasok dyan para manood? Kung mayroon ka na time sa ating Piso Bindo, pwede mo itong gawin para makapasok ka doon. Bali mga ka-Piso Wifi, ito lang yung gagawin nyo para makapanood kayo ng TV5. Kung mayroon ka ng time sa ating Bindo, i-dial mo lang yung 10.0.0.1 para lumabas yung ating portal ng ating Bindo. Yan, lalabas na dyan yung ating portal. Ayan na. Meron na tayo TV5. At pwede palakihin yung screen yan. Andito sa gilid, ayon. Ayan. So, lalaki laki na yan. Yan yung ating bagong update sa ating Ogiboy Piso Bendo. Hintay lang kayo sa ibang update natin, yung lahat ng channel ilalagay natin dyan. Channel 7, MBA, o ano pang mga channel dyan, channel mga cinema. Lagyan natin yan. Wait lang sa update. And bye-bye. Sana mag-enjoy kayo sa panonood ng ating bagong update. Gamitin nyo.